Okay guys, on the way tayo ngayon kasi may kukunin akong bar stool. Matagal na akong naghahanap ng bar stool. Kahit sa mga ukay-ukay sana, para mura-mura lang. Kaso wala talaga akong makita. Ito nakita ko to online sa Facebook Marketplace. Sabi ko ang ganda pa kasi nga, brand new din. Hindi pa naman nila nagagamit. So, on the way na tayo. Tapos etong pupuntahan ko, medyo malayo din sa bahay. Mga one hour din. So, one hour papunta, one hour pabalik. Pero bet na bet ko, ang ganda. Ang ganda, para siya, ang style niya ay parang farmhouse na ano. Far, farmhouse style. Eh, yun ang gusto ko kasi nga, mas bagay sa bahay kasi ganun yung style ng bahay namin. Yun talaga yung weakness ko, yung gamit sa bahay. Eh, matagal na ako naghahanap kasi ng ganun ay. May bar stool kami kaso nasira na kasi nga laging kinukutkot ng pusa namin yung ano niya, yung, yung kuko. Bumabaon doon sa parang leather ng ano, ng upuan. Kakayamot. Dumating na tayo at eto na nga. Ang ganda guys. Branyong branyo pa talaga. Tinanong ko yung may-ari, ang sabi niya, medyo maliit daw para sa kanila.
I like the way it looks.
No, they're they're super modern and cute.
Yeah.
Yeah.
It's like a farmhouse style, isn't it?
Yeah, it's so did you check out?
Nakita ko yung regular price sa Amazon, ito yung presyo niya. So dito ang binayaran ko ay ninety dollars pero sa Amazon ito ay one hundred sixty-nine dollars and ninety-nine cents. At ito na nga at naipasok na natin sa sasakyan. Ready na tayo para umuwi. Ang ganda ng place nila dito. Tingnan mo naman tong bahay na to, oh. Mansion. Ang ganda.
So, nandito na tayo. Naipasok na natin yung stool. So, ayan yung itsura niya. Ayan, ang ganda. Ano lang siya, maliit lang siya. So, hindi siya naano ng space. Ganda. Pwede nga dito parang tatlo lang okay na eh. Mm. Lovey, say hi. Lovey. Nia, say hi. You eating again?
I'm hungry.
Goodness. All right, I'll be back.
It's been like three hours since we didn't eat.
All right, I'll be back, Lovey.
Oh guys, ang dami na naman pinamimigay guys. So, mga yogurt, ayan ang expiration niya. July three, twenty twenty-four. So, pwede pa to. Ang dami guys, oh. Sus! Lahat yan, puro yogurt. Tapos yung isa, ito. Hindi ko alam kung ano to. Um, Med Plus Vanilla Nutritional Drink. So, hindi ko lang sure, pero parang pamalit siya sa breakfast. Ayan. So, kukuha tayo. Family packs.
May naabutan din tayong mga ganito. Ayan oh. Grapefruit juice. Uh, ang expiration nito ay twenty twenty-five pa. February nineteen, twenty twenty-five. So, ito na lang yung natira. Nalita ko ng punta kasi nga may pinik, may pinick up ako kanina. Ngayon lang ako naka, nakauwi. Tapos, tikman siguro natin to. Tikman natin to kung masarap. Isa lang kukunin ko. Tapos may ano din sila. Ano ba yan? Flour ata yan eh. Flour ata yan. May flour pa naman kami. So ito lang. Ito, yung isang kahon niya, may, may strawberry at may uh, vanilla flavor. Kaso may expired to July three, July one na dito. So two days na lang to mai-expired na. Kukuha lang ako ng konti lang siguro. Tapos ipapamigay ko din yung iba. Uh, okay na to.
Ay guys, hindi nga pala ako pumasok today kasi mayaman na daw ako. Hindi ko na daw kailangan ng pera. Chore. <laughs> Hindi, kasi may appointment kasi si ano, si Ronin sa doctor appointment niya kanina. So wala wala akong time para mag-work today. Tapos si Michael, day off niya ngayon. So every uh, Monday ang day off niya. After ng ano, ng doctor appointment, eto, pumunta tayo sa ukay-ukay. First time kong pumunta dito sa ukay-ukay na to. Ay, ang dami nilang mga kung ani-ani. Set up to daw ito, oh. Parang pamatay ata to sa vampire. Chore. <laughs> Doon sa ano, sa nakita nating bahay ng ano, ng abandoned <laughs> house. Ay, nako. Hindi ko makalimutan, napakaraming nag-comment doon. Eh, Diyos ko, yung isang nag-comment, sabi ko may skinwalker daw ba doon? Sana tinanong lang niya kung may ghost, hindi yung skin, skinwalker. Diyos ko, para namang...
Sabi ko, para ka namang nagtanong ng kung may zombie din dyan. So, so eto, tumitingin-tingin nga tayo. Dati, alam mo, pag nakakapunta ako sa ukay-ukay, ang hirap pigilang bumili. Totoo yan. Ang hirap pigilang bumili, lalo na kasi ang daming magaganda. Pero ngayon, marunong na ako magpigil. <laughs> Kasi kailangan, kasi mapupuno ang bahay kapag hindi ka marunong magpigil bumili. Kahit na sabihin mong mura. Si Ronnie nang gustong pumunta dito sa ukay-ukay kasi nga gusto niyang tumingin ng mga damit. At ang gusto niya mga damit yung malalaki. Grade six na si Ronin this year sa September. So sabi ko, sige, ano ka dyan, pili ka lang dyan. Tapos, saktong-sakto may ano sila. Yung, yung isang bagnet na brown dito, fifteen dollars lang kung mapupuno mo yan. Basta yung puno dyan, mga damit, fifteen dollars lang. Hala, tiniklop ko ng napakaganda. Tapos eh may nakita pa akong ganito, saktong-sakto din sa akin, brand new pa. Eh basta daw mapuno yan, fifteen dollars.
So guys, nakauwi na tayo at yung mga nabili namin, ito. Yung isang ganito, fifteen dollars lang. Ang sabi ng asawa ko, ano, ah, kung ano yung mailalagay daw dito, fifteen dollars lang. Eh, sabi ko, eh, si Ronin gustong kumuha ng mga damit. O sabi ko, sandali, eh, mamili ka na. Ganon. May isang jacket siya na kinuha na napakalaki. Sabi, hindi yan magkakasya sa ano, sa, dito nga daw sa paper bag kasi nga malaki. Tingnan mo kung ilan ang, ilang damit ang nailagay ko rito. Ito yung sabi ng asawa kong hindi daw magkakasya. Suede ito kaya talagang malaki. Akala nila hindi kakasya. O, isa. Dalawa. Tatlo. Kay, kay Ronnie niya mga yan. Apat. Eto, brand new pa guys. Tingnan mo naman, brand new, brand new pa. Apat. Lima. Short naman yan.
What? What the heck? Wait.
Anim. Kay Ronin mostly ito. Kay Ronin. Anim na, pito. Walo. Siyam. Eh, di nine na. Tapos yung isa nito, ginamit na ni Ronin. Sabi ko, huwag mo munang gamitin ay. Ginamit na siyam. So, bali, sampu ang nailagay kong damit na nandito. Tapos may ganito pang kasama.
Here, then go,
Ito. Ito partner nung sa ano, neto.
then boom.
O, di ba ang dami?
Tiny.
fifteen dollars lang. Ang dami kong nakuha. Nakadami si Ronnie ng gamit, dam, damit. Tapos, nakakita din ako ng ganito. Ang cute. Tingnan mo naman, oh. Bet na bet ko yung ganito lang. Yung wala siyang ano, wala siyang takong. Ang ganda. five dollars lang to. Cute, di ba? Ganda.
I don't like this.